Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ako. <laughs> Magbabalat na pala lang yun. Takot pa yung kasama niya. Oh, kapal ah. <laughs> Aray ko.
Papahingi pang pera, magsiswimming kami pa.
Magsiswimming ka?
Oo.
Pag nag-swimming ka, maraming pwedeng mangyari sa'yo. Mapupulikat ka sa tubig, sa dagat. Oh, pag napulikat ka, malulunod ka. Oh, pag nalunod ka, ma-hospital ka. Kung ako sa'yo, pumirmi ka na lang dito sa bahay.
Ako naman. Okay.
Para safe ka.
Yan.
Mag-cellphone-cellphone ka dyan, oh, cellphone ka na lang.
Oh.
Oh, safe ka pa.
Mag-cellphone ako sa loob ng bahay.
Oo.
Oh, pagkatapos niyan, tatawag si Mama.
Oo.
Oh, magtatanong kung anong ginagawa mo. Oh, pagkatapos nun, isusumbong kita, umiinom ka.
Ako.
Oh, tapos, pag nalaman yun ni Mama, yari ka kay Mama pag uwi. Ikaw yung may ospital.
Sabagay yan, oh. Ayaw, di ma. Mag-swimming ka na dun, oh. Oh,
Yung akala mo di ka na maglalabas ng pera eh. Laisan. Yung first day mo sa trabaho. At least tinuruan. <laughs> Ginaya nga talaga.
Dok, magpapacheck up sana ako eh kasi parang mainit ang puwet ko.
Ganun ba? O, lagyan natin ng thermometer ang puwet mo. Tuwad, iha.
Nahiya po ako eh.
Kung nahiya ka, di patay natin ang ilaw.
Dok, hindi naman puwet yan ah.
Okay lang, iha, hindi naman ito thermometer.
Loko-loko na, doktor.
Ang sulam.
Madrama po nila yan.
Ma'am, kung ikaw ay hinalay, nasaan yung mga sugat mo?
Pagdating ko po.
Hindi kasi kahapon lang to, di ba?
Opo. Hindi na po ako pumalag eh.
So kung...
Yakap-yakap ko po yung unan habang siya.
Ay.
Nakahiga lang ako, nakaganon lang ako. Umiiyak ako. Sige, iyak.
lang siya. Hindi na ako pumapalag eh. Una nang yakap-yakap.
Sandali lang, ma'am. Meron bang tinututok sa yung kutsilyo?
Wala naman siya tinututok.
Oh, meron bang pagbabanta sa'yo?
Ayun, yung binabanta niya.
Hindi, yung banta na papatayin kita.
Wala, wala.
Oh, meron bang puwersa na ginamit?
Dihado ata sa Bartolay ah.
Hindi naman siya pumersa.
Oh, there's no rape there. Ang rape is pag ginamitan ka niya ng puwersa, ginamitan ka niya ng pananakot, tinutukan ka ng kutsilyo, lahat sabi mo wala. So walang rape doon.
Sir, madagdag ko ba, sir? Nung inalik-halikan ko siya sa dibdib, sabi niya, isara mo muna yung pinto.
<laughs> Yun naman pala eh. <laughs> Isara pala.
Ang tulungan mo nga ako, hindi ko mahanap yung wedding ring ko. Dito ko lang yun nilagay eh.
Ano?
Yung wedding ring ko, nawawala.
Ano wedding ring? Hindi pa naman tayo kasal.
Yun na nga eh. Dalawa na anak natin, di mo pa ako pinapakasalan. Ano? Anakan mo lang ako ng anakan?
Hindi naman sa ganun, mahal.
Ewan ko sa'yo, bahala ka nga dyan.
Anak ka ng pu.
Yan naman pala eh.
Anak ka ng pu.
Hindi mo na tinamaan. Snake cooler pa. Kahit sino naman eh. Ganyan talaga magiging reaction mo eh, no? Ahas yan eh. <laughs> Nasaktan pa si ate. Ah. Manginig ka talaga sa gulat. <laughs> Tanggalangas eh, no? <laughs>
Bayang magiliw, bilang silanganan, ulan ng puso, sa buhay-buhay, lupang ingilam, yan ko magiting, tama sa lupin, dapat sa dagat mundo sa sibuyas, buhay langit, buhay langit, pagsinta, buhay langit sa piling ko.
May sibuyas.
Ay maligaya, ay mamamatay, ay mabuhay dahil sa'yo.
<laughs> Binago yung lyrics eh, no? Huli. <laughs> Kaya per.
Loko-loko.
Sorry, sorry.
Ako po ay 21 days old.
Eh, balot. <laughs> 21 days.
Current address po, San Luis Dos. Pag sumakay po kayo ng area, ibaba po kayo ng San Luis. Kanan po sa unang kanto. Motto in life po, dream high, fly high, butterfly.
<laughs>
Hindi, ano na lang po pala. Ay, okay na po pala yun. Why, ano? Cause why not? Hindi kasi ma'am, ano, ever since bata pa ako. Yun, ay. Sige, kasi naalala ko yung mama ko, ma'am. Kamukha mo kasi siya.
Ay, nako.
Diba, ever since bata pa ako, ma'am, naglalaro na ako mga baril-baril lang.
Baril-barilan.
Uy, anong oras na? Five facts, ma'am, about myself. Nonchalant po ako.
Nonchalant pa ba yan?
Mahiyain. Minsan po kaboses ko si Gupa. Minsan si Dionisia! Isa po akong theatrical performer.
Kaya naman pala. <laughs> Galing.
Apat na po ba yun? Yung lima po, under recovery.
<laughs> Buti nakahawak.
Rose?
Eh.
Pabili ng asin, isa.
Asin? Ito te, 10.
10 ito?
Oo, 10.
Yan, 8 lang to sa bayan.
Ako, te, puhunan lang yan.
8 lang to sa bayan na lang ako bibili.
Sa bayan, eh, mamamasahe ka pa. Magkano din pamasahe? Mura nga, eh. Yung pamasahe mo naman, magkano gang pamasahe?
30, papunta ron, 30 balik.
Oh, ayan, tignan mo, 60 pa. Ito, dos lang.
Dos.
Makareklamo ka na.
Eh, mas mahal yun.
Bumili.